So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, tagal-tagal rin tayo hindi nakapag-vlog. So gagawa tayo dun sa bahay mga kaigan, di na tayo busy. So nagpa-deliver na rin ako ng buhangin, semento, tsaka adhesive. So gagawin nila yung tiles. So hindi pa ako nakapunta doon pero kanina umaga, mga 5 PM, ay 5 AM. So nag-iigib na ako. Tapos umuwi lang ako. So yun, sige, no?
Apo.
Anong ginagawa mo yan?
Brad.
Saan?
Dito.
Good morning, oh.
Good morning po.
Kasi, good morning. <laughs> Ay, pulbo siya, bago ligo ah. So yung mga kaigan, punta lang tayo doon sa bahay. So, igib muna tayo. Sayang yung biyahe natin. Ito yung pinag-iigiban natin. Sasakay natin sa kulong-kulong. So yung mga kaigan, hinihintay na lang natin sila More tsaka si Kuya Marlon. Kung nandun na sila o wala pa. Pero yung buhangin, na-deliver na pati yung mga semento. So let's go! Punta tayo sa bahay. Kita-kita tayo sa bahay. Thank you! So yung mga kaigan, nandito na tayo sa bahay. So ito na si More. So kakantoy na lang na muna daw ni More dito. Bukas na lang daw sila mag-tiles. So kakantoy na lang muna to. Tatapusin itong binasag na to. Dahil nga pinasira ko na, pinaayos ko na yung lumang ano. So yun muna gagawin. So ito yung buhangin natin. Nagpa-deliver tayo ng buhangin. So ayun yung buhangin natin. Para sa pagtatiles tsaka adhesive. Adhesive tsaka semento. So ito muna yung update natin sa bahay natin. Tsaka sa taas. Tapos habang mag-ano si More dito, tayo magpipintura na lang tayo dito para meron tayong magawa. Meron tayong magawa sa buhay. So ito, binuksan ko na yung mga pintuan kasi dito nga. So dapat ito yung itatiles. Yung ang dating vlog ko na naibili ko yung ano. Ito yung pinapatiles ko. So kompleto na yung gamit. So bukas na lang daw sila mag-tiles. Kala ko tatiles na sila. Tatiles sila ngayon. Na ano. Tapos papalitada ko na muna yung konting dito sa CR na natitira. So ayan. Ayan, tatiles nila sana. So bukas na lang. Tignan natin kung anong ano magagawa. Magapon. So tayo, tuloy pa rin tayo sa pagpintura.
So yan, papakanto ko muna kay Morian. Para at least meron lang tayong update dito sa ating pinapagawang bahay. So yan, gaganyanin ko muna to. Pipintura naman ng maputi yan. Yan, sinusukatan na ni More. Pero syempre kakain muna kami bago tayo mag-umpisa na magtrabaho.
Kapal na.
<laughs>
Kapal na yan kay. Bukas, suka ko yan. 120 yan.
Dapat kalibutan niya para.
Yan, 120.
120.
Yan.
Tara mga daba. Ay, kain muna tayo. Hinintay lang natin si More. Eh, sabi ni More, wala pa daw tayo nagagawa. Kakain na. Eh, siyempre, kailangan mo na kumain bago magtrabaho para malakas na sa inyo kasama na anak ko. Wala na tayo ito. Ulam natin, hotdog with egg. <laughs> Ito, nakatupperware na lang yung ulam natin. Dahil pa naman niluto ni Grace Mel. So, kain muna tayo mga kaigan. Yan, thank you Lord sa blessing at sa pagkain. Hintayin lang natin si More. May kinuha. Siguro kumuha na naman ng sili niya. Pampaganang kumain yung sili. More! Na!
Makanya mo keni.
Ala pa na daram na yan. Wala pa man daram. Sudah daram kan?
Bata pa po.
Bata, pambata abat. Ika na sana ba? Sumbiasa ka.
Na?
Sumbiasa ka.
Pare, minuli ka. Kain po tayo mga kaigan. Almusal po. Nandun din mo ito, eh, no?
Pero balo-balo niya.
Uy, di ba, siyempre na sinabi na, boss, bago na. Pare, ini mga taba.
Yo, mga tama. So yung mga kaigan, tapos tayo kumain. So papahinga ng konti. Tapos, umpisa na. So, time check tayo 9:30 na po ng umaga. So, titirahin ni Adam to, tsaka ni Mori. So, wala yung nagta-tiles. Baka bukas. So, at least may gamit tayo dito, may buhangin tayo doon. Mabilis lang naman. So, yun. Maya-maya lang, gagawa na si Adam tsaka si Mori, mag-umpisa na. Yan, thank you. Maraming maraming salamat po. So yung mga kaigan, start na tayo sa trabaho. So, pag-aalot na sila Mori dito at saka Adam. Yan. Ito na yung titira nila. So, dito dumating yung nag-tiles. So, hindi na marunong mag-tiles si Mori tsaka si Adam. So, para hindi masayang yung araw nila, dito muna sila gagawa. Pinapakanto ko na itong pinalis kong bintana dito. So, hindi pa nailalagay yung isang bintana. Para sabay-sabay daw. Yan. Yan yung bintana dati na basag. So, pinalis ko na. Para hindi pangit tignan. Tapos si Adam titirahin na itong ano. Ito. So yung basa na yun, pinapalagay ko ng Sahara yun. Parang waterproofing. So yung diskarte nila, inaaraan na lang dito kasi nga medyo makapal. Tapos ano nila, tapik-tapikan nila hanggang sa maano, mapuno. Hanggang sa makanto siya. So tayo muna magle-labor sa kanila. So hindi muna tayo magpipintura. Dahil wala rin akong gagamitin na yung apakan na yun, mataas. Dahil dito po yung pinipintura natin. So pag hindi nila kailangan yun, kaya tayo magpipintura para may magamit tayo. So wala tayong magamit.
Nakamusta kami eh.
So mga kaibigan, ito na. Medyo makapal sa ilalim nga. Makapal yung pagkapaltada dito.
Makapal, makapal.
So kakantuin na rin ito para matapos na yung sa ilalim din.
Ayun, makapal po.
Yung po nagpaplatada, makapal.
Makapal yung mukha.
<laughs> Ay! Paplatada. 1,000. <laughs>
Oo, ngayon po lang, busy po sila ng araw, kaya ngayon pa lang kami nakapagtrabaho dito.
Yung mga kaibigan, pangalawa ng paghalo. Ayun yung inalis na bintana.
Sabo, sabo. Tingnan mo rin. Kape na ako, pare. Para mabasa yung oras. Oh, sige na.
Yung mga kaigan, ito na yung natapos nila. Tapos na kanto na rin. Iskin ko ito lang yan. Tapos dito na si Adam. Tapos ito pa. Ang ulam.
Sigang bayabas.
Sigang bayabas.
Bayabas.
Bulang lang. Paborito. Lahat. Malabo. Yun.
Ay, bayabas.
Bulang lang.
Larang.
Ay, sila ra.
Larang tayo. Anis.
Tapos na rin eh.
May sili pa dyan, oh, sa may ano, sa may loob ng ulam. Yung malalaki.
Ano ba?
Bagay, kaya tayo.
Yasipi?
Sige, sige, sige.
Hindi, hindi, hindi.
Ay, yari na sana yung kwarto.
Lara, lara, lara.
Wala.
Mga lara, lara, masara lara.
Pres.
Yun, kain tayo mga kaigan. Bibili na din yan ko.
Yun, kain na mga kabelly.
Ano? Ito, chico.
Tama ka, boss?
Taga. Ito yung taba mo, no? Taba.
Tama na.
Isa po, sabi ako na tangigi.
Ay, mali. Sabi ko tangigi.
Karal na rin akong gaip. Atya. Dua lang bangus sana rin. Yung wala pa ito, ba't duwi ka, eh, mapag-obra pa.
Tayo, mga duwi.
<laughs> Hindi masakit, duwi.
Kasulod kaya ano rin eh.
Oh. Init. Yung mga kaigan, kakain lang kami. Thank you. So yung mga kaigan, tapos na tayo kumain. So pinagpawisan tayo ng konti. So pahinga muna sila. Ligpitan na muna yung pinagkainan. Ayos, pahinga muna. Mamaya naman lang muna. Alas 2. Thank you.
Di ba?
So yung mga kaigan, start na tayo magtrabaho. So nakapagpahinga na sila.
Ayan. Maga, maga. Di ba? Ba, ba? Di ba? Di ba? Oh. Muli sa pa, kami akin. Bagi ako.
Hindi mo pa nang kini, eh.
Tama, maganda.
Ito, ay.
So yun mga kaigan, tapos na yung maghapon natin. So ito yung nagawa natin sa maghapon. So madilim na. Malapit na naman mulan.
Gaganda na po.
So makapira ka pa yung gagawa nyo. <laughs> So yun mga kaigan, na yun yung natapos. So bukas yung susunod yun naman. Para maganda yung sarap natin. Saka ito nakanto na rin to. Ayun na rin yan. So mamasalyan ko na lang yan. Yan. So madilim na. Malapit na naman umulan. So bawat hapon po, bumubuhos yung malakas na ulan. Ayan, umulan na. Ayan, so natin ang bintana na. Mali. Kaya sigurado papasok yung tubig.
Yun, ito rin. Sigurado malakas na naman yung ulan, mga kaigan. So pinapatay ko pala yung breaker kay More. So yung mga kaigan, dito na magwawakas yung ating vlog. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat yan. So natagalan tayo dahil sa no, wala tayong video. So diretso yung trabaho natin sa Kabelly. Pinuntaran natin yung mga upuan nila doon tsaka lamesa para sa restaurant. Tapos nag-event kami. So yung mga kaigan, maraming maraming salamat. Dito na magwawakas yung vlog natin. Ayun, thank you. God bless all. Umulan na. Napalakas na ng ulan. Yan, malakas na hangin.